Alright guys, ayan. Hindi po tayo nakapag-live ngayong araw. Ayan, at pamaya papakita ko sa inyo yung dahilan kung bakit hindi tayo nakapag-live ngayong araw na ito. Okay? Ayan, saglit lamang po at pupwesto lang ako. Alright guys, ayan. Ayan ho ang dahilan kung bakit hindi tayo nakapag-live ngayong araw. Okay? Ayan, kita nyo kulay pula yung ilaw. Ayan. Kaya wala kaming internet, wala kaming cable, wala kaming land phone. Ayun. Ayan o. Ayan ang dahilan kung bakit hindi ako nakapag-live ngayong araw. Ayan. So dahil wala tayong gagawin, ayan, hindi makapanood ng TV, hindi makapanood dahil walang cable, wala ring internet. So pupunta na lamang ho ako doon sa tawag dito, doon sa pinupwestuhan ko para kumuha ng mga short video na pang-a-upload natin. Ayan, nandito ako sa taas namin. Ayan, nakatulog na nga ako. Kaya kahihintay kung magkakaroon. At least ka ako pag nagkaroon, kahit mga 1 hour makapag-live. Wala pa rin po hanggang ngayon, until now. Kaya ang gagawin ko, lalabas ako. Kasama ko si Baltic, yung aming service. Okay? Ayan. At kukuha tayo ng mga short video na pang-upload. Okay, ayan. Yan ho ang dahilan kung bakit hindi ako nakapag-live ngayong araw. Ayan. Sana naunawaan ninyo ho. Ayan. Okay, ayan. Naka-ready na ho ako at ako'y pupunta sa doon sa pinupwestuhan ko para kumuha ng mga video pang short video na upload. Okay? Ayan, dito ako sa terrace namin. Ayan ang view. Ayan. Medyo maputi. Teka ho ah. Ililipat ko lang yung camera para masilip nyo yung harapan namin. Okay? Alright, ayan. Ayan ho yung harap ng aming bahay. Ayan, makikita nyo, puro bubungan din. Ayan, puro mga kabahayan din ho. Subdivision ho kasi kami rito. Ayan. Ito ho yung ibaba. Ayan. Yan yung ibaba.
Ayun, ang kalsada namin. Ayan, ito yung kalsada namin papunta dun sa labasan. Ayun, dun. Ayun, pagdating nyo dun sa dulo, liliko kayo ng kaliwa. Palabas na ho yun ng subdivision namin. Alright? Ayan, so medyo maaraw pa, mainit pa. Kaya medyo papalilim lang ako ng konti at medyo mainit din ho doon sa aking pupwestuhan mamaya. Ayan, kaya medyo nagpapalilim lang ako ng konti. At pagkatapos niyan, lalabas ko na si Baltic sa garahe. Ayan, at diretso punta na kami doon sa madalas kong pwestuhan pag ako'y kumukuha ng mga pang-upload ko sa short video. Okay? Ayan. Ako po humihingi ng pasensya at di tayo nakapag-live ngayong araw. Ngayon po, ang petsa po ngayon is May 29. Ayan. Hanggang ngayon ho, wala pa rin kaming internet. Kaya actually nag-message naman sa akin na inaayos na raw nila. Kaya lang ho kanina pang 6:30 yata ng morning. Ayan, wala kaming internet. Hanggang ngayon ho, anong oras na ho? 2 o'clock na yata ng hapon. So, baka maybe tomorrow, ayan, makapag-live po tayo. Okay? Ayan, so maraming maraming po salamat. Ayan, wala tayong magawa, kaya nakapag-upload-upload lang nito. Ayan, pinakita ko lang sa inyo kung bakit di tayo nakapag-live ngayong araw. Okay? Ayan, yan po ang dahilan. Ang galing ano po. Ayan. Hindi ko na binanggit yung pangalan ng service provider. Nakita nyo naman yung tatak ng router. Okay? Alright. Ayan, hanggang dito na lamang ho yung ating video. Ayan, magsama-sama tayo muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. This has been your host, Fish and Vape. Thank you so much at mag-ingat po tayong lahat. Ayan. Bye everyone!